Isipin mo ang isang malamig na gabi ng tag-ulan sa isang maliit na bayan sa labas ng Baguio, kung saan ang mga nakatatandang residente tulad ng aking kapitbahay na si Aling Ana Reyes ay biglang nararamdaman na bumibigay ang kanilang mga binti sa mga hindi inaasahang sandali. Siya ay naglalakad sa pamilyar na landas patungo sa tindahan at bigla na lang nanghina ang kanilang mga tuhod, umikot ang kanyang paningin at muntik na siyang matumba. At hindi ito isang simpleng pagkakataon lamang. Ito ay isang senyales ng isang nakatagong panganib na dahan-dahang lumalapit, tulad ng isang anino sa takip-silim at maaaring mag-alis sa isang tao ng kanyang kalayaan. Ibabahagi ko sa inyo ang isang kwento kung paano ang tatlong simpleng sangkap na iniinom bago matulog ay maaaring baguhin ang dramang ito na nagbabalik ng lakas at tiwala sa sarili. Ngunit una, alamin natin kung bakit ito nangyayari at magbibigay ako ng mga halimbawa ng mga totoong tao na kilala ko na ang buhay ay nagbago dahil sa mga tuklas na ito. Marami ang nag-aakala na ang panghihina ng mga binti ay isang hindi maiiwasang kasama ng pagtanda, ngunit ang katotohanan ay mas malalim pa riyan. Ito ay isang tahimik na kakulangan ng tatlong pangunahing bitamina na kailangan ng katawan para sa pagpapanumbalik ng lakas sa mga binti, lalo na sa gabi. Ang mga sangkap na ito ay natural, abot kaya at hindi nagdudulot ng malaking kita sa mga kumpanya ng parmasyutiko, kaya't bihirang pag-usapan sa mga patalastas o sa mga konsultasyon sa doktor. Gayunpaman, ang agam ay hindi mapag-alinlanganan. Ang kakulangan sa isa sa mga ito ay nagpapataas ng panganib ng pagkahulog ng tatlong beses pagkatapos ng edad na animnapu, nagpapabagal sa paggaling ng kalamnan ng tatlumpu't pitong porsyento at nagpapataas ng mga pulikat sa binti ng apatnapu't dalawang porsyento. Ngayon, ibubunyag ko ang pinakamahalaga sa kanila na ayon sa mga pag-aaral ay nagpapataas ng lakas ng tatlumpu't isang porsyento, ngunit iilan lamang sa mga nakatatanda ang umiinom nito. Bakit? Dahil ang tunay na dahilan ay hindi kayang solusyonan ng pera. Kung wala ang mga sangkap na ito, ang iyong mga binti, ang iyong suporta ay nagsisimulang masira. Ang mga kalamnan ay hindi nakakabawi, ang mga nerbiyos ay hindi nagpapadala ng mga senyales. Ayon sa mga sariwang pag-aaral noong twenty twenty-four mula sa Frontiers in Endocrinology, ang mga nakatatanda na may mababang antas ng mga bitaminang ito ay nakakaranas ng malubhang problema sa musculoskeletal system Ngunit ang napapanahong pagpupuno nito ay maaaring magbago ng lahat. Batay sa mga kamangha-manghang bagong datos, kabilang ang isang pagsusuri noong twenty twenty-five mula sa Journal of Gerontology, ililista ko ang tatlong pinakamahusay na bitamina na dapat inumin ng bawat nakatatanda na higit sa animnapung taong gulang bago matulog upang mabilis na maibalik ang lakas ng kanilang mga binti. Lahat ng ito ay suportado ng mga pananaliksik at maaari ninyong suriin ito mismo. Magsimula tayo sa pangatlo sa listahan na iilan lamang sa mga nakatatanda ang sapat na nakokonsumo. Ang ikatlong pwesto ay para sa bitamina B twelve. Karamihan sa mga nakatatanda ay alam ito, ngunit halos walang nakakaunawa kung gaano ito kahalaga para sa matibay na mga binti, matatag na paggalaw at pagpapagaling ng kalamnan sa gabi. Kapag bumaba ang antas ng B twelve, nagsisimulang bumigay ang mga binti. Hindi lamang dahil sa pagkawala ng kalamnan, kundi dahil din sa pagkasira ng koneksyon sa utak at mga binti. Ang bitamina B twelve ay gumaganap na parang isang linya ng kuryente na nag-uugnay sa mga kalamnan at mga neuron. Sa huli, ito ay humahantong sa panghihina, kawalan ng katatagan at, sa pinakamasamang kaso, sa mga mapanganib na pagkahulog. Ang problema ay, pagkatapos ng edad na animnapu, mas nahihirapan ang katawan na sumipsip ng B twelve mula sa pagkain. Hindi ito kasalanan mo. Habang tumatanda, mas kaunting hydrochloric acid ang ginagawa ng tiyan na kailangan para mailabas ang B twelve mula sa mga protina. Kahit na kumakain ka ng maraming karne, isda o itlog mula sa mga palengke sa Quezon City, maaaring hindi makuha ng iyong bituka ang mga kinakailangang sangkap para sa iyong mga kalamnan at nerbyoso. Ayon sa datos ng National Institutes of Health, hanggang apatnapu't tatlong porsyento ng mga matatanda na higit sa animnapung taon ay may mababa o borderline na antas ng B twelve at marami ang hindi ito nalalaman. Ang mga sintomas ay unti-unting lumiliit. Una ay pamamanhid sa mga paa, pagkatapos ay tusok-tusok at pagkatapos ay paninigas ng mga binti. At isang araw, habang sinusubukang tumayo, bumibigay ang mga tuhod. Bakit ito nangyayari? Ang bitamina B twelve ay kasama sa pagbuo at pagpapanatili ng myelin sheath, ang proteksyon na balot ng mga nerbiyos. Sa mababang antas ng B twelve, ang mga nerbiyos na ito ay humihina. Kung ang mga nerbiyos na kumokontrol sa mga binti ay nasira, ang mga senyales mula sa utak ay hindi nakakarating, nagraresulta sa kabagalan, hindi matatag na paglakad, paghila ng mga binti at mga pulikat sa gabi, mga sintomas na katulad ng maagang Parkinson's o diabetic neuropathy. Isang pag-aaral noong two thousand seventeen sa Neurology na sumubaybay sa dalawampu't limang libo at limang daan na katatanda ay nagpakita na sa mababang B twelve, ang panganib ng pagkahulog ay tumataas ng animnapung porsyento.
At ang mga problema sa paglalakad ay halos triple. Ngunit ang susi ay nasa tiyempo. Sa gabi, ang nervous system ay nag-aayos. Ang katawan ay nagsasagawa ng mga siklo ng pag-aayos sa gabi sa mga binti, pinapalitan ang nasirang nerve tissue at nire-reboot ang mga signal ng kalamnan. Kung walang B twelve sa panahong ito, hindi makakatanggap ng tamang pahinga ang mga nerbiyos. Kaya naman, ang B twelve bago matulog ay kritikal na mahalaga. Naghahatid ito ng nutrisyon direkta sa dugo. Tulad ng mga stimulant tulad ng kapeina, tinitiyak ng B twelve ang mahinahong paggana ng utak. Sa katunayan, para sa ilang mga nakatanda, ang pag-inom nito sa gabi ay nauugnay sa mas malalim na pagtulog. Kunin natin ang halimbawa ng isang pasyente. Si Mang Ivan Santos mula sa Cebu, pitungput dalawang taong gulang, ay dumaranas ng pamamanhid sa kanyang mga binti. Pagkatapos ng dalawang linggong pag-inom ng B twelve bago matulog, naging matatag ang kanyang paglakad at nakalakad na siya ng walang tungkod. Ngayon, tungkol sa mga anyo. Hindi lahat ng B twelve ay pare-parehong kapakipakinabang. Para sa mga nakatanda, lalo na sa mga may problema sa tiyan, ang pinakamahusay ay methylcobalamin na agad na ginagamit ng katawan. Ang pinakamabisang paraan ay ang mga sublingual na tableta na natutunaw sa ilalim ng dila at pumapasok sa daluyan ng dugo na nilalampasan ang panunaw. Kung umiinom ka lamang ng mga ordinaryong tableta o multivitamin, maaaring manatili ang kakulangan. Gaano ito kabilis gumana? Ang mga nakatanda na naibalik ang kanilang antas ng B twelve ay nakapansin ng pagbuti sa kontrol ng kalamnan, mas mabilis na reaksyon ng nerbiyos at mas malakas na pag-urong ng binti sa loob ng sampu hanggang labing-apat na araw. Sa isang clinical na kaso mula twenty twenty-four sa PubMed, isang nakatatanda na hindi makalakad ng mag-isa ng higit sa sampung minuto, pagkatapos ng anim na linggong araw-araw na B twelve, ay naibalik ang kanyang buong kadaliang kumilos. Ito ay hindi himala, kundi pangunahing agham ng nutrisyon. Kung ang iyong mga binti ay tila naninigas, manhid o mabagal, kung may mga pulikat sa gabi o nararamdaman mong hindi ka matatag kapag naglalakad, magsimula sa B twelve. Hindi lamang ito isang suplemento, kundi isang senyales. Habang mas matagal na walang B twelve ang iyong mga nerbiyos, mas mahirap ibalik ang buong lakas. At isang sariwang pilot project mula twenty twenty-four sa ResearchGate ay nagpapatunay na ang oral B twelve ay nagpapabuti sa paggana ng kalamnan sa mga nakatatanda. Dumako na tayo sa pangalawang bitamina na nag-aayos ng panghihina ng binti sa loob lamang ng dalawang linggong paggamit bago matulog at nagpapasigla ng tunay na paglaki ng kalamnan. Ang pangalawang pwesto, Bitamina D three. Maaring nakakagulat ito. Marami ang nag-iisip na ang D three o ang bitamina ng araw ay para lamang sa mga buto. Ngunit sa edad na animnapu, ang D three ay nagiging isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan ng katawan para sa proteksyon at pagpapalaki ng kalamnan, lalo na sa mga binti. Kung wala ito bago matulog, nasasayang ang pagkataon para sa paggaling. Bakit ito mahalaga ngayon? Karamihan sa mga nakatanda ay hindi alam ang kanilang kakulangan sa D three at higit sa pitungpung porsyento ang dumaranas nito. Malinaw ang agham. Ang kakulangan sa D three ay direktang nagdudulot ng panghihina ng binti, mabagal na paggaling ng kalamnan at mas maraming pagkahulog. Suriin natin. Ang D three ay hindi lamang tungkol sa calcium at araw. Direkta itong nakakaapekto sa synthesis ng protina ng kalamnan, ibig sabihin sa paglikha at pag-aayos ng mga fiber ng kalamnan. Sa edad na animnapu, ang kakayahang magpagaling ng kalamnan pagkatapos ng pang-araw-araw na gawain ay biglang bumababa. Maaari kang maglakad-lakad lang sa iyong bahay sa Davao City at magising na may sakit. Sa mababang D three, ang prosesong ito ay lalo pang bumabagal. Dito nagsisimula ang sarcopenia, ang pagkawala ng mas ng kalamnan dahil sa edad, at unang tinatamaan nito ang mga binti. Ang mga pigi, hita at binti ay numinipis. Kahit hindi agad nakikita, nararamdaman mo mas matagal umakyat sa hagdanan, ayaw mong tumayo ng matagal. Ang iyong mundo ay lumiliit. Sa isang pag-aaral noong twenty twenty mula sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, ang mga nakatatanda na may mababang D three na uminom ng mga suplemento sa gabi ay nagbawas ng pagkahulog ng tatlumpu't apat na porsyento at nagpataas ng lakas ng binti ng labing siyam na porsyento sa loob ng tatlong buwan. Ito ay napakalaki. Bakit? Inaa-activate ng D three ang mga reseptor ng kalamnan na nagpapasimula ng lakas at katatagan. Ang mga reseptor na ito ay pinakaaktibo sa panahon ng malalim na pagtulog kapag inilalabas ang growth hormone. Kaya't ang oras bago matulog ay ang perpektong panahon. Bukod dito, binabawasan ng D three ang pamamaga sa tissue ng kalamnan. Pakiramdam ng pag-init sa mga binte sa gabi o malalim na sakit sa hita, maaaring ito ay talamak na microinflammation. Kinokontrol ito ng D three. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-two sa Frontiers in Aging, ang mga nakatatanda na may kakulangan sa D three ay may dobleng dami ng sakit sa binte sa gabi at mas kaunting pagbabagong buhay ng kalamnan. Ang mga kalahok na uminom ng D three bago matulog ay nagpakita ng pagbuti sa bilis ng paglalakad at balanse sa loob ng anim na linggo, kasama ang pagbabawas ng sakit. Kunin natin ang isang pasyente, si Maria Petrovna mula sa Maynila, animnapu't walong taong gulang, ay nagdurusa sa sarcopenia. Pagkatapos ng isang buwang pag-inom ng D three bago matulog, lumakas ang kanyang mga binti at nakakapaglakad na siya sa parke nang hindi napapagod.
Isang sariwang pagsusuri noong twenty twenty-four mula sa Frontiers in Nutrition ay nagpapatunay sa epekto ng D three sa lakas ng kalamnan sa mga nakatatanda. Dito, maraming nakatatanda ang nagkakamali, nilalaktawan nila ang D three o iniinom ito sa umaga. Ngunit sa gabi, ito ay sumasabay sa siklo ng pag-aayos ng katawan. Doon makikita ang tunay na mga benepisyo. Ang mga kalamnan ay hindi nabubuo sa gym o sa mga gawain, kundi sa pagtutulog. At kung walang D three, hindi sila naayos ng maayos. Ang araw ay hindi ang tanging pinagmumulan. Pagkatapos ng edad na anim na po, ang balat ay gumagawa ng pitumpu't limang porsyento ng mas kaunting D three mula sa parehong sikat ng araw. Kahit na ang araw-araw na paglalakad sa Iloilo City ay maaaring hindi sapat, kailangan ang mga suplemento. Para sa karamihan ng mga nakatatanda, ang dalawang libo hanggang apat na libong internasyonal na unit ng D three sa gabi ay angkop para sa epekto. Ang dosis ay depende sa mga pagsusuri sa dugo. Palaging piliin ang D three, hindi D two. Inumin ito kasama ng konting taba, abokado, almond milk. Hindi nakakasagabal sa pagtulog ang D three. Sa kabaligtaran, ipinapakita ng mga pag-aaral na nagpapabuti ito ng pagtulog sa pamamagitan ng pag-relax ng nervous system at pagbabawas ng mga pulikat sa gabi. Kung mahina ang iyong paggaling, maaaring ito ay kakulangan sa D three. Kung naninigas ang iyong mga binti, hindi bumabalik ang lakas pagkatapos ng ehersisyo at bumabagal ang iyong paglakad. Sirain ang ugaling ito at makakatanggap ang iyong mga kalamnan ng nutrisyon para sa paggaling. At ang datos mula twenty twenty-five sa PubMed ay nagbibigay diin sa kombinasyon ng D three at ehersisyo para sa kalusugan ng skeletal muscle. Ngunit, ang pinakamakapangyarihang bitamina ay ang isa na halos hindi naiisip ng karamihan sa mga nakatanda. Hindi lamang nito sinusuportahan ang lakas, kundi pati na rin ang pag-aayos ng collagen, muling ina-activate ang memorya ng kalamnan at binabaligtad ang mga taon ng pagkawala ng kalamnan kahit na sa edad na pitumpu. Ang unang pwesto, K two. Halos walang sinumang natatatanda ang bumabanggit sa bitaminang ito, bagamat maaaring ito ang pinakamabisa para sa mabilis na pagbabalik ng lakas sa mga binti. Hindi ito K one mula sa mga gulay para sa pamumuo ng dugo. Ito ay K two na nagpapanumbalik ng kung ano ang kinukuha ng pagtanda mula sa mga buto at kalamnan. Kung ikaw ay higit sa anim na pung taong gulang at ang iyong mga binti ay mahina, masakit o hindi matatag, lumalagutok ang mga tuhod kapag tumatayo o parang goma ang mga binti sa hapon, malamang na ang iyong katawan ay nagugutong sa K two.
Ano ang ginagawa ng K two? Ito ang dispatcher ng calcium. Idinidirekta nito ito mula sa mga arterya, kasukasuan at malambot na tissue patungo sa mga buto, kung saan ito nararapat. Kung walang K two, ang calcium ay gumagala. Pinapatigas nito ang mga daluyan ng dugo, naiipon sa mga kasukasuan, pinapapakapal ang malambot na tissue. Kaya naman ang mga nakatatanda na may mababang K two ay madalas na may naninigas at masakit na mga binti at mahinang mga buto, napupunta sa maling lugar ang calcium. Ngunit iilan ang nakakaalam. Ina-activate din ng K two ang mga gene para sa pag-aayos ng kalamnan. Sa isang pag-aaral noong twenty twenty-one mula sa Nutrients, binigyan ng araw-araw na K two ang mga nakatanda at sa loob ng walong linggo, lumakas ang kanilang quadriceps ng dalawampu't isang porsyento at bumuti ang kanilang balanse sa pagtayo ng tatlumpu't isang porsyento. Hindi ito doping, kundi pag-activate ng mga kalamnan. Ang pinakamagandang resulta ay sa mga umiinom nito bago matulog, kung kaya't mas mabilis na nag-aayos ang mga kalamnan at buto. Ang K two ay komplemento ng D three. Sila ay isang team. Dinadala ng D three ang calcium sa dugo at inihahatid ito ng K two sa mga buto, hindi sa mga arterya o kasukasuan. Kung walang K two, maaaring makasama ang D three sa pamamagitan ng paglipat ng calcium ng walang kontrol. Kaya naman ang ilang mga nakatanda na umiinom lamang ng D three ay nakakaranas pa rin ng paninigas o paglala ng sakit sa kasukasuan. Ang K two halos palagi ang nawawalang link. Bukod dito, pinapabuti ng K two ang metabolismo ng glucose sa mga kalamnan at pinasisigla ang pagbuo ng buto sa pamamagitan ng protina na osteocalcin. Mahalaga ito para sa mga nakatanda na may mahinang sirkulasyon ng dugo, insulin resistance o pre-diabetes. Sa isang clinical na pagsubok sa Aging and Disease, ang mga nakatatanda na may K two ay nagpakita ng pagbuti sa kontrol ng asukal sa dugo at tibay ng binte sa araw-araw na paglalakad. Bago matulog, tinutulungan ng K two ang pagpuno ng glycogen sa gabi sa mga kalamnan na nagbibigay ng malakas na mga binte kinaumagahan ng walang pagod o sakit. Halimbawa, si Mang Alex mula sa Zamboanga City, pitungput limang taong gulang, ay may osteoporosis at panghihina. Pagkatapos ng tatlong buwan ng K two kasama ang D three, kumapal ang kanyang mga buto, lumakas ang kanyang mga binte at huminto ang kanyang pagkahulog. Ang problema, bihira ang K two sa modernong pagkain. Ito ay nasa mga matatandang keso, karne at fermented na pagkain tulad ng natto. Kung walang regular na pagkonsumo, may kakulangan. Mas mabuting magdagdag ng M K seven, ang pinakamadaling masipsip na anyo ng K two, lalo na sa gabi.
Ang M K seven ay mas matagal na nananatili sa katawan na tinitiyak ang matatag na regulasyon ng calcium at suporta sa kalamnan sa gabi. Ang mga buto at kalamnan ay tumatanggap ng senyales na mag-rebuild habang natutulog. Ang pag-inom ng K two bago matulog ay parang pag-on sa mekanismo ng pagpapagaling ng katawan. Kung umiinom ka ng D three, inilalabas ng K two ang tunay na benepisyo nito. Kung ang iyong mga binti ay mahina, mas mahirap umakyat sa hagdanan kaysa dati o masakit sa tuhod at binti na wala naman isang taon na ang nakaraan, idagdag ang K two. Kung hindi nakakabawi ang iyong mga kalamnan, hindi bumabalik ang lakas at natatalo ng panahon ang iyong mga binti. Ito ay dahil sa bitaminang ito. Ang sariwang datos mula twenty twenty-four sa P M C ay nagpapatunay na ang K two ay mas epektibo kaysa K one para sa B M D at osteocalcin sa mga nasa katanghaliang gulang at nakatatanda. Ngayon, pag-usapan natin kung paano maayos na isama ang tatlong bitaminang ito sa iyong routine nang walang labis na karga o kalituhan. Mahalaga ang pagiging pare-pareho, anyo at oras. Kung tama ang paggawa, ngayong gabi pa lang ay susuportahan mo na ang matibay na mga binti. Magsimula sa B twelve. Ang pinakamagandang anyo ay sublingual methylcobalamin dahil habang tumatanda, humihina ang panunaw. Huwag lunukin, ilagay sa ilalim ng dila at hayaang matunaw. Inumin ito kahit dalawang oras pagkatapos ng hapunan o tatlumpung minuto bago matulog. Perpekto kung walang laman ang tiyan. Ito ay magpapahintulot malapit sa iyong sipilyo o magtagda ng paalala. Gawin itong isang ritual. Iwanan ang bote malapit sa iyong sipilyo o magtagda ng paalala. Kung ikaw ay bago dito, magsimula sa isang libong microgram bawat araw. Subaybayan ang iyong enerhiya, balanse, at pagtulog sa mga susunod na linggo. Sunod, D three. Pumili ng soft gel capsule na may hindi bababa sa dalawang libong internasyonal na unit ng D three. Ito ay cholecalciferol na ginagawa ng katawan mula sa araw. Dahil ang D three ay fat-soluble, inumin ito sa gabi kasama ng taba, isang peraso ng keso, isang kutsara ng almond butter, isang dakot ng mani. Iwasan ang mabibigat na pagkain bago matulog. Pinapabagal nito ang pagsipsip at nakakasagabal sa pagtulog. Perpekto, dalawang to hanggang trampung minuto bago matulog. Maaari itong isabay sa B twelve. Huwag gawing komplikado. Ilagay ang bote sa tabi ng iyong kama o isabay sa iyong panggabing tsa. Halimbawa, si Aling Olga mula sa Bacolod, pitungpung taong gulang, ay pinagsama ang D three at B twelve. Pagkatapos ng isang buwan, nawala ang kanyang mga pulikat at bumalik ang kanyang lakas. Panghuli, idagdag ang K two.
Ang perpekto ay isang daang hanggang dalawang daang microgram. Hanapin ang M K seven, mas matagal itong aktibo at komplemento sa D three. Inumin ito kasama ng D three. Mas maganda sila ng magkasama, lalo na sa gabi, kung kailan nag-aayos ang mga kalamnan at buto. Hindi kailangan ng pagkain, ngunit makakatulong ang isang matabang merienda sa pagsipsip. Kung umiinom ka ng calcium sa araw, titiyakin ng K two ang tamang distribusyon nito sa gabi. Kung may iba kang gamot, ihiwalay ang mga vitamina ng isang oras maliban kung iba ang sinabi ng doktor. Ang pinakamadali, isang panggabing tray na may tatlong suplemento, isang basong tubig, marahil isang magasin o herbal na tsaa. Ang susi ay regularidad. Ang mga sangkap na ito ay hindi agad-agad gumagana, ngunit sa loob ng mga araw at linggo, nire-reboot nila ang sistema ng pagbawi na nagbabalik ng natural na lakas ng mga binti mula sa loob. Kaya, sa isang routine sa gabi, B twelve sa ilalim ng dila, D three at K two kasama ng merienda, oras na para sumulong. Bagamat makapangyarihan ang mga bitamina, ang mga simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na ritmo ay makakatulong sa katawan na mas mahusay na sumipsip ng mga ito, mas mabilis na mag-rebuild at magising na may mas malakas na mga binti. Ilalarawan ko ang tatlong karagdagang gawi na tahimik na nagpapabilis sa lahat ng walang dagdag na tableta o komplikadong mga pamamaraan. Una, ang may kamalayang pag-inom ng tubig, hindi lamang kapag nauuhaw. Maraming mga nakatatanda ang minamaliit kung paano pinapahina ng dehydration ang mga binti. Sa mababang likido, lumalapot ang dugo, bumabagal ang daloy ng dugo at hindi gaanong nakakasipsip ng nutrisyon ang mga selula ng kalamnan kahit na may mga bitamina. Kung walang tubig, hindi makakarating ang B twelve sa mga nerbiyos, hindi maipapamahagi ang D three at hindi maililipat ng K two ang calcium. Ang mapurol na pananakit sa mga binti sa gabi, maaaring hindi ito katandaan kundi dehydration. Ipinakita ng isang pag-aaral mula sa Journal of Aging Research na kahit ang bahagyang dehydration ay nagpapababa ng tibay ng binte ng labing apat na porsyento at nag-aantala ng paggaling ng kalamnan sa gabi ng ilang oras. Huwag uminom ng biglaan. Dahan-dahang uminom ng pantay-pantay, isang baso bawat siyam na pung minuto ng pagiging gising. Magdagdag ng lemon o pipino kung nakakasawa ang tubig. Ihinto isang oras bago matulog upang hindi makagambala. Ang hydration ay pangunahin, ngunit kasama ng mga bitamina sa gabi, ito ay isang lihim na sandata para sa matibay at nababaluktot na mga bente.
Pangalawa, kung ano at kailan ka kumakanin. Kung ang iyong huling hapunan ay mabigat, mayaman sa starch o matamis, ginugugol ng katawan ang lakas nito sa gabi sa panunaw, hindi sa pag-aayos. Pagkatapos ng edad na animnapu, bumabagal ang panunaw sa gabi at ang huling kanin, tinapay o dessert ay tahimik na nagpapataas ng pamamaga sa mga binte na hinaharangan ang benepisyo ng D three at K two. Isang pag-aaral mula sa Clinical Nutrition ay nagsiwalat na ang mga nakatatanda na may mataas na glycemic na hapunan kagabi ay may dobleng dami ng paninigas ng kalamnan sa gabi at tatlumpu't walong porsyento na mas mahinang pagsipsip ng nutrisyon habang natutulog. Ang konklusyon, panatilihing magaan ang hapunan. Isang bahagi ng protina na kasing laki ng palad, inihaw na manok o nilagang itlog, kasama ang isang dakot ng gulay o steamed vegetables. Bigyan ng katawan ng dalawang oras para magproseso bago ang mga suplemento. Ang pahingang ito ay magpapahintulot sa mga bitamina na gumana ng payapa. Magigising ka na may mas kaunting sakit sa binti at bubuti rin ang iyong panunuaw at pagtulog. Pangatlo, ang pinakaminamaliit, dahan-dahang igalaw ang iyong mga binti bago matulog ng tuloy-tuloy. Hindi ito pagsasanay, kundi suporta sa daloy ng dugo. Ilang minutong paggalaw ay nagpapaaktibo sa daloy ng dugo na tumutulong sa B twelve, D three at K two na mas mahusay na makarating sa tisyu ng kalamnan. Mas kaunting sakit sa umaga, mas nakikitang pagtaas ng lakas. Subukan ito. Bago matulog, sampung pag-angat ng binti habang nakaupo, pag-ikot ng bukong-bukong o pagtayo at pag-angat ng iyong mga sakong ng sampung beses. Ang mga micro-movement na ito ay nagbibigay ng senyales sa nervous system na ang mga binti ay aktibo at handa ng gumaling. Ipinakita ng isang pag-aaral noong twenty twenty-one sa Geriatric Rehabilitation na ang mga nakatatanda na may limang minutong magaan na paggalaw ng binti bago matulog ay nagpataas ng daloy ng dugo sa gabi sa kanilang mga ibabang paa ng dalawampu't dalawang porsyento at nakapansin ng mas kaunting pulikat, paninigas at mas mahusay na balanse sa loob ng sampung araw. Hindi kailangan ng kagamitan, isang upuan, pader o gilid ng kama. Ang tatlong hakbang na ito, hydration, magaan na hapunan, limang minutong paggalaw, ay hindi mahika. Ngunit sa isang panggabing dosis ng B twelve, D three at K two, lumilikha sila ng perpektong kondisyon para sa tunay na paggaling, hindi pansamantalang lunas. Mga nasusukat na pagbabago. Sa ganitong paraan, kinokontrol mo ang iyong mga binti, lakas at kadaliang kumilos, gabi-gabi. At iyon na, tatlong bitamina, tatlong nakatagong kakulangan, tatlong makapangyarihang paraan upang mabilis na muling buuin ang lakas sa iyong mga binti nang walang mga painkiller, matinding ehersisyo o mapanganib na gamot.
Ang B twelve ay nag-aayos ng mga nerbiyos at nagpapanumbalik ng koneksyon. Ang D three ay nagpapalusog sa paglaki ng kalamnan at pinapawi ang pamamaga. Ang K two ay nagre-redirect ng calcium, nag-a-activate ng mga gene ng kalamnan, at binabaliktad ang mga taon ng nakatagong pagkasira ng kalamnan. Hindi kailangan ng ingay, hula o walang silbing tableta. Ang kailangan ay aksyon na batay sa agam. At nagsisimula ito ngayong gabi bago matulog, kung kailan handa ang katawan na mag-rebuild. Ngunit kung walang tamang mga kasangkapan, hindi nito magagawa. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito at gusto mong makatanggap ng mas maraming napatunayang payo kung paano mapanatili ang lakas, kalusugan at pagiging aktibo sa pagtanda, siguraduhin mag-subscribe sa channel at i-like ang video na ito. Sa ganitong paraan, hindi mo mapapalampas ang mga bagong episode na tutulong sa iyong alagaan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay.